Ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan? Hindi sinulat sa Biblia kung kailan darating sa isang tao ang kamatayan. Ngunit sinasabi sa atin ng Biblia na matapos mamatay ang isang tao, dadalhin siya sa alinman sa dalawang destinasyon, sa langit o sa impyerno, sa walang hanggang buhay o sa walang hanggang kamatayan. Sa langit ang isang tao kung pinagsisihan niya ang kanyang mga kasalanan at nagtiwala kay Kristo para sa kanyang kapatawaran mula sa kasalanan. Para sa mga mananampalataya, matapos ang kamatayan, iiwan ko ang katawang ito na aking tinatahanan upang manirahan sa piling ng Panginoon. 2 Corinthians chapter 5 verse 6 to 8. Para naman sa mga hindi mananampalataya, matapos ang kamatayan ay walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Lucas chapter 16 verse 22 to 23. Ang dalawang lugar na ito ang pinakapinal na destinasyong walang hanggan. Ang lahat ay nakabase sa kung ang isang tao ba ay lubos na nagtitiwala kay Hesukristo para sa kanyang kaligtasan mula sa mga kasalanan o nagtiwala siya sa kanyang sariling mabubuting gawa o relihiyon bukod sa ginawa ng Panginoong Hesus. Kaya,